Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang out na naman nga na po si Kawhi Leonard sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may bumalik na nga na po sa koponan ng Los Angeles Lakers. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, may posibilidad para naman nga po na mahulog ang Clippers at mawala pa sa kanilang home court advantage pagdating ng first round ng playoffs kung magsusunod-sunod ang kanilang mga pagkatalo. As of now nga po ay two games lang naman nga po ang kalamangan nila sa Dallas Mavericks na madali rin naman nga pong mahabol sa mga susunod na araw bago pa man magtapos ang regular season. Kaya kailangan pa rin naman nga po nilang seryosohin nang husto ang kanilang natitirang apat na games, gayong kahit anumang oras nga po ay maaari nga po silang maungusan ng Dallas sa mga susunod na araw. Ang kaso lang hindi rin naman nga po nila ito kayang gawin ngayon dahil sa inalabas na balita na hindi na naman nga na po maglalaro sa kanilang next game laban sa Phoenix Suns ang kanilang main superstar na si Kawhi Leonard na ilang beses na rin naman nga pong out sa kanilang lineup bunsod ng tinatamo nga po nitong injury sa kanyang tuhod. Kaya di na nga po naiwasan pa ngayon ng ilang mga fans na mapaisip at magtaka kung tuloy na nga pong hindi paglalaroin ng Clippers si Kawhi Leonard sa kanilang mga natitirang games ngayong regular season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may bumalik na nga na po sa koponan ng Los Angeles Lakers. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang kanilang laban, ay inaasahan na nga na po na magbabalik ng muli sa lineup ng Los Angeles Lakers ang kanilang dalawang superstar na sina Anthony Davis at LeBron James na parehong nawala sa kanilang last game kontra sa Minnesota Timberwolves. Sa parte nga po ni LeBron James ay medyo mabuti-buti na nga po ang kalagayan nito matapos siyang magkaroon ng karamdaman, habang pagdating naman nga po kay Anthony Davis, maayos na rin naman nga po ang lagay ng mata nito matapos nga po itong matamaan ni Kyle Anderson. Pero bago pa man nga po mga katrops maglarong muli si Anthony Davis laban sa Warriors, ay suggest muna nga po ng ilang mga fans na kailangan nga na po itong magsuot ng salamin para maproteksyonan ang kanyang mata na dalawang beses nang nadali ngayong season. Sanay na rin naman nga po si Anthony Davis sa ganyang klaseng equipment since nakagamit na nga po siya nito noon habang naglalaro, kaya mukhang magiging komportable rin naman nga po ang kanyang setup para sa superstar ng Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.